Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga kapatid sa Islam, batid niyo ba kung sino ang kuripot? Qala an-Nabiy sallallahu alaihi wasallam, "Al-bakhilu alladhi man dhukirtu indahu falam yusalli alayya." Nasabi niya sallallahu alaihi wasallam na ang kuripot daw, ang taong kuripot ay ang siyang narinig niya ang aking pangalan sa kanyang harapan, subalit siya ay hindi nagpaabot ng papugay sa akin. Hindi siya nagsabi ng sallallahu alaihi wasallam. Na mga kapatid sa Islam, ang pagsabi ng sallallahu alaihi wasallam kapag narinig natin ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagkaroon ng dalawang pananaw ang ating mga pantas dito. Ang iba ay nagsabi na ito ay sunnah at ang iba naman ito ay nagsabi na wajib. <clears throat> Ang nagsabi ng wajib na ang kanilang dalil na ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nang siya ay umakyat sa mimbar, siya ay nagsabi ng amin, amin, amin ng tatlong ulit. At nabanggit to ng isa, ang sabi niya, bumaba sa kanya si Jibril at kanyang sinabi, "O Muhammad, ang sino man ang siyang nakarinig sa pangalan mo at hindi siya nagbigay ng papugay sa iyo, siya ay kakaladkarin ng Allah subhanahu wa ta'ala patungong impyerno." Iyadan billah. Kaya't mga kapatid sa Islam, kapag narinig mo ang pangalan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabihin mo ang sallallahu alaihi wasallam.